Hoy, dahan-dahan. Lamay ang pinuntahan natin.
Lamay, ngayon napadaan sa birthday yan. Ano kang gagawin?
Birthday na.
Katabi lang. Napadaan daw.
May birthday yan ba ho din eh?
Lips.
Ay, ako'y taka.
Ah, guest pala.
Ako'y taka.
Hoy, dadating doon Gora Leeps kaya pinaghanda.
Hoy, kaya pala naghanda.
Guest pala.
Oh, yung pala naman eh, dadating ang Gora Leeps. Eh, parinit, ika'y kumain. <laughs>
Naka
Ikaw na, kayo naman, kayo naman pala yung pinaghan. Ika'y mahiya, ika'y kumain.
Kaya pala naghanda.
Kayo na pala ang pinaghanda.
Hanggang talampakan na nga ang kinain ko doon sa...
Ay, ako'y busog na busog sa mga kutkutin sa lamay. Sa sopas, meron pa pala din yung spaghetti ka na Camille.
Busog ka pa ng tayong iyan?
Mm-mm.
Oh, masikip pa ang bunganga ko niyan, guys. Masikip pa, hindi, hindi pa nabuwelo, hindi pa nabuelo.
Kumain ka na.
Itutok mo kay Tito Arch. Ang galing.
Ika'y kumain?
Ang galing magyayakag din eh.
Tingnan mo, tiyak.
Kakain daw ng spaghetti. Hindi naman kumain.
Tingnan mo, tiyak ko.
Tapos wala pa yung pula. Dito, Arg. Busog yan.
Si Tito Arch ay di umano'y busog daw. Pero tingnan niyo, said na said ang plato.
Hindi na po ako makahinga.
Titikman lang ng kaunti.
Pareho ang anak kong dalaga. Hello pa.
Ay, hindi ako busog na nga.
Kakasusi kunyari pang busog eh.
Ay, titik-titikman lang, kaunti lang. Baka magtampo ang may bahay.
Ikaw naman imuwal na muwal di yan.
Naman na kita niyo, hmm? Kita na ang butchi ko, iipunin ko yan dyan para mamaya sa, sa akin,
Butche. Ano'y matche?
para mamaya sa biyahe ay hindi ako magutom para may uutik-utik yan.
Parang ang layo eh.
<laughs> Manok.
Shoutout po sa Priscilla family.
From Ulango Laurel.
Yan, ang dami naming angkan.
Anak ni, ah, kapatid ni Pisang Mario, yun, okay.
O, tatay, kaway.
Kaway po kayo. <laughs>
Kapatid. Mga apo kamo, mga apo.
Ay, upo kayo.
Ang dami, ang daming lahi ng Priscilla nga ngayon kami nagkakilala. Lips ikinawiwili, nagkukwento lang ako doon.
Tama na naman, pinasasama mo na naman ako sa mga viewers eh.
Oy, may, may sinasabi.
Kasi na naman lantak na naman ang katakawan.
May sinasabi.
Buksan mo raw ang soft drinks at nauuhaw.
Gusto mo ba soft drink mo?
At nauuhaw.
Ay.
Oo, soft drinks at doon sa kabila eh ano.
Dini ka na uminom.
Nakakaya, lulunukin ko yun ng buo.
Dini ka na uminom.
Tama, guys, tama-tama. Pag uwi namin magtatae kami. Sa kabila ay kape, din soft drinks.
Tsaka sesto. May sesto pa.
Mm, eh di, lahok-lahok na, mekos-mekos, may sesto pa.
May susto ba?
Mainit malamig pa.
Gawin ko, hugasan mo. Nagtapos na daw siya. Pag isip ko, hugasan sa akin.
Ang kapal ng mukha ni Ondra.
Nalilipas na ako. Tama naman na yan.
Hindi yan gutom. Busog na busog yan, pero ubos ang laman.
Hindi na nga makahinga.
Hawakan mo.
Ano?
Hawakan mo, bibidyohan kita.
Ako'y tigilan mo. Bago sa bago pag nakatutok sa akin, sasabihin may kinainan ka. Magaling ka din.
Ngayon nga ang mangyayari.
Ako na ang hahawak ng camera.
Akin na, akin na, dini.
Ako'y taka ka na Chaconi.
Akin na, R J.
Kami nakikipaglamay, but nawawala sa Chaconi. Yung pala pagtingin namin nakain ng spaghetti, pinabayaan kami doon sa kape.
Pala'y nakakain na din eh.
Pinabayaan kami sa kape.
Ay, ayan, si Chaconi, utas na utas na katatawa.
Sa
Si Chaconi ah.